Sa programang Count Your Blessing ay inimbitahan si Pastora Marilyn Padilla at ang kanyang asawa na taal na tagasunod at tagapagpakalat ng salita ng Diyos. Kwento ni Pastora, nagmula sila sa malayong pook ng Rizal Province at naatasan ng kanyang asawa na magtungo sa bayan ng General Tinio, Nueva Ecija upang doon magministry. Dahil dito, kasama ng mga anak ay nagtungo sila sa nasabing bayan kahit hindi alam ang kanilang kahihinatnan doon. Sa paglipat nila sa General Tinio, Nueva Ecija ay maraming pagsubok ang kanilang naranasan. Pero dahil naniniwala sila sa pag-ibig at pagmamahal ng Diyos ay hindi sila sumuko. Bagkus ay mas pinatunayan nila ang pananampalataya sa Panginoon. Noong umpisa ay mahirap umano ang pagmiminister lalo na bago lamang sila sa lugar. Naranasan nina Pastora Marilyn, kanyang asawa at limang anak ang mga pagkakataon na walang mailaman sa kanilang mga sikmura at ang tanging inaasahan lamang nila nung mga panahong yun ay ang biyaya mula kay Lord, hanggang dumating sa pagkakataon na natutunan ng kanyang asawa ang magbungkal ng lupa, ang magbukid. Bilang ina, na tumutulo anya ang kanyang luha kapag nagugutom ang kanyang 3 taong gulang na anak dahil noong mga panahong iyon ay kapos na kapos sila sa buhay. Isang araw umano na hindi siya mapalagay ay laking gulat na lamang niya nang buksan niya ang kanilang aparador at bumantad sa kanyang harapan ang 3 kilo ng bigas na nagpaampat sa kanyang luha at ng kanyang 3 taong gulang na anak. Dahil dito, napatunayan ni Pastora Marilyn kung gaano kadakila ang paglingap ng Panginoon. Sa kalooban pa rin anya ng Diyos, napalaki nila ng maayos ang kanilang mga anak at nakapagtapos lahat ng pag-aaral. Napakabuti anya ng Panginoon dahil sa kabila ng napakarami at napakahabang panahon ay hindi hinayaan ng Diyos na siya ay bumitiw sa pagtitiwala, kahit pa dumating na sa puntong binawian na ng buhay ang kanyang kabiyak. At sa kalooban nga anya ng Panginoon ay nakapag-move on silang mag-iina at nagpapatuloy sila sa pananampalataya sa Diyos na may likha ng lahat.
Para po sa mga nanay na katulad ko, ang masabi ko lang sa inyo, anumang problema yung dumating sa atin, anumang pagsubok yung dumating sa atin, patuloy lang natin ipagkatiwala ito sa Panginoon dahil alam natin nariyan lagi ang Panginoon gumagabay sa atin. Sabi nga doon sa 1 Peter 5:7 na anumang problema, anumang suliranin mo, ilagak natin lahat sa Panginoon at dahil siya ang nagmamalasakit sa atin. At nawa po ay naging pagpapala po sa inyo yung munting kwento na ito ng aking buhay. Salamat po.
Kasama si Elsa Navallo, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.